Ah, dito yung beach.
So yan ay na bato. Yan, mga ka-vloggers.
Chinachat niya ako dito eh.
Yan.
Nagsisend siya ng mga pictures. Yung pinakita ko Yung nandito.
Buhay na bato.
Bahay na bato.
Bahay na bato. Yan. Dito ang entrance. Kuya!
Bahay na bato dito, kuya? Ah, okay.
Ah, okay. Dito ang entrance.
50 per head.
Magkano?
50 per head.
50 per head.
Okay. Anim sila pare. 300.
Oh.
Sabayan mo na lang.
Lipan mo na lang din sa yung TikTok natin.
Ay, wala pa nagawa.
Ayan, sa dagat.
Basta na, last na destination natin.
Oh, last.
50 pesos per
Last na to, Cheng?
Mm.
Saan yung Pebble Beach?
Okay.
Where are you?
Sa likod siguro. Bahay na.
Bato, peace.
Bahay na bato? Noble Home. Bahay na bato?
Ano, kayo tayo, Chen? Wala ka pa naman breakfast.
Wala pa
Wala palang ano dito, ski.
Daming tao dito.
Oh, daming tao.
Yung mga sasakyan na naman. Nandito na naman sila.
Nandito sila.
Naka-jeep.
Si Citizen nandyan, pero parang ayaw kay wala yun.
Yan, Kuya Noel.
Bumalik kay Kim, maganda nga din silang dalawa.
May drone sila. Ganda. Ano picture later?
Oo, siguro.
O, tignan muna natin yung dagat kung malayo, malapit. Ano yung hindi pagamit, oh?
Hindi, yung sa kanila, ano yan?
Sumusunod, saka lumilipad ako. Sumusunod lang siya. Ang taas lang nila.
Kaso lang, may lisensya na daw yan ngayon eh. Oo. Kuha ka ng lisensya sa City Hall, ate. Oo, tapos malalaman ka tuloy, magbayad ka pa ng tax. Kasi nalalaman ka na na may nag-drone ka, nagpa-vlog ka. Ay, may prutas, oh. Ate.
Anong prutas yan, te?
Hindi ko alam ng prutas. Basta po, santay mo una.
Okay, video mo
Ate Mary, pwede ka mag-reels ka muna kayong dalawa ni Kuya Miguel. O, tara. Asan na tayo unahin natin, be? Layo ka kunti. So, papunta kami dito, guys. Doon kami papunta. So, dito kami papunta. Okay, let's go. Uy, pumili. Yan. Ay, ang ganda dito. Ganda dito, be. Halika, pasok ka dito, be. Hindi mo ako. Yan, let's go. Let's go kasi rin. Hindi ba dilim yan, be?
Hindi man po.
Ay, dito tayo, be. Ito, mga lumang ano, be, oh.
Ang sinaunang gamit.
Oo, ang ganda nga siya eh. Ano ba yung may dala man ako, eh? Ilapag ko kaya muna dito to, be. Wala man naman na to siguro, no?
Te, pwede.
Oo, lapag na natin. Pati tubig mo.
Ayan.
Be, akyat ako, be. Video mo ako. Tapos mamaya pagbaba. Picture tayo dito, day. Yan, video mo ako, day. Makaupo, day. Manood ako ng TV. Be. Doon ka, be, na makita ako. Tapos kung meron ako ng TV. Ayan, oh. Be. Ito.
Ay?
Mm.
Maganda yan, ano, yung buto ng sampalok.
Ay, sandali ko.
Ayan yung ano.
Ay, nako. Ang kamay ko daming ano.
<laughs> Hindi ka ba?
Hindi, kuan. Ugat. Yan, maganda. Ito yung kabayo namin dati na ano, nung nag-aral pa ako ng high school. Yan.
Kapanahunan.
Te, picture mo nga ako dito, te.
Oh, picture muna tayo dito, Bi.
Sige lang mata. Sinaunang bahay. Ikaw po, tita, picture mo nga.
Oo. Ito pa, kay Chin na, ano, Bi, kamera. Ikaw, Day Chin.
Pawis na pawis ako. Pawis na. Mamanhikan po kasi kami. Hindi mo dapat. Uy, dapat na mukha ko nga. Iba-ibang angle, ibang angle.
Layo ko.
Dito, dito. Ano channel po gusto nyo?
Naalala ko yung bahay namin dati, ganyan.
Oh, ako rin. Kaya nga sabi ko, ito yung bahay namin eh. Sa probinsya.
Oo, te, ganyan yung bahay.
Sa Mindanao. Oh, tingnan mo TV natin, oh, 1970 pa yan.
Ay, oo, yung TV.
Oo.
Sungka, nilaro ko yan, oh, sungka.
Oo.
Ay, yung TV po namin dati.
Oo.
Tapos meron silang
I-ano pa pa, i-stress mo pa para mabasa na mabuti.
album.
Ay, Chen. Ang ganda, oh.
Dragon Ball, oh.
Oh. Dragon Ball.
Dapat na
So, ito yung forest. Forest na area, guys. Yan. Okay. Tapos doon tayo sa harap.